Ikadalawamput pitong Kabanata. Huwag mong ipaghambog ang kinabukasan, sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw. Purihin ka ng ibang tao at huwag ng iyong sariling bibig, ng iba at huwag ng iyong sariling mga labi. Ang bato ay mabigat at ang buhangin ay matimbang, ngunit ang galit ng mangmang ay lalong mabigat kesa mga yaon. Puot ay mabagsik at ang galit ay mamumugnaw. Ngunit sinong makatatayo sa harap ng paninibugho? Maigi ang saway na hayag kaysa pag-ibig na nakukubli. Tapat ang mga sugat ng kaibigan, ngunit ang mga halik ng kaaway ay malabis. Ang busog na tao ay umaayaw sa pulot pukyutan, ngunit sa gutom na tao ay matamis ang bawat mapait na bagay. Kung paano ang ibon na gumagala mula sa kanyang pugad, gayon ang tao na gumagala mula sa kanyang dako. Ang ungguwento at pabango ay nagpapagalak ng puso, gayon ang katamisan ng kaibigan ng tao na nagbubuhat sa maiging payo. Ang iyong sariling kaibigan at ang kaibigan ng iyong ama ay huwag mong pabayaan, at huwag kang pumaroon sa bahay ng iyong kapatid sa kaarawan ng iyong kasakunaan. Maigi ang kapwa na malapit kaysa kapatid na malayo. Anak ko, ikaw ay magpakadunong, at iyong pasayahin ang aking puso, upang aking masagot siya na tumutuya sa akin. Ang taong mabait ay nakakakita ng kasamaan at nagkukubli, ngunit dinadaanan ng musmos at naghihirap. Kunin mo ang kanyang kasuutan na nananagot sa babaeng di kilala. Siyang nagpapala sa kanyang kaibigan ng malakas na tinig, na bumabangong maaga sa kinaumagahan, mabibilang na sumpa sa kanya. Ang laging tulo sa araw na maulan at ang babaeng palatalo ay magkahalintulad. Ang mag-ibig pumigil sa kanya ay pumipigil sa hangin, at ang kanyang kanan ay nakakasumpong ng langis. Ang bakal ay nagpapatalas sa bakal, gayon ang tao ay nagpapatalas sa mukha ng kanyang kaibigan. Ang nag-iingat ng puno ng higos ay kakain ng bunga niyaon, at ang naghihintay sa kanyang Panginoon ay pararangalin. Kung paanong sa tubig ang mukha ay sumasagot sa mukha, gayon ang puso ng tao sa tao. Ang Sheol at ang kapahamakan ay hindi nasisiyahan kailanman, at ang mga mata ng tao ay hindi nasisiyahan kailanman. Ang sangagan ay sa pilak, at ang hurno ay sa ginto, at ang tao ay nasusubok sa pamamagitan ng kanyang pagpuri.
Bagaman iyong piitin ang mangmang sa isang piitan na kasama ng pangbayo sa mga bayong trigo, gayon may hindi hihiwalay ang kanyang kamangmangan sa kanya. Magmasipag ka na alamin mo ang kalagayan ng iyong mga kawan, at tingnan mong mabuti ang iyong mga bakahan. Sapagkat ang mga kayamanan ay hindi magpakailanman. At namamalagi ba ang putong sa lahat ng salit-saling lahi? Ang tuyong damo ay pinupulot at ang sariwang damo ay lumilitaw, at ang mga gugulayin sa mga bundok ay pinipisan. Ang mga kordero ay ukol sa iyong kasuotan, at ang mga kambing ay siyang halaga ng bukid. At magkakaroon ng kasiyahang gatas ng kambing sa iyong pagkain, sa pagkain ng iyong sangbahayan, at pagkain sa iyong mga alilang babae.